Magandang araw sa inyong lahat! Andito na naman si Estela para magbigay ng impormasyon na kahit papaano ay makapagbigay sa inyo ng kaunting ideya o dagdag kaalaman. Bago ko simulan, gusto ko lang sabihin na gumagamit ako ng A I technology para mas malinaw at mas maganda kung maipaliwanag ang mga paksa na tinatalakay natin dito. Kaya kung mapapansin nyo na may mga larawan, lugar at mga taong lumalabas sa video, layunin nito na mas maging enjoyable at mas malinaw ang ating usapan, kaysa ako mismo ang haharap sa camera. Huwag kayong mag-alala dahil ako pa rin ang nagsasaliksik, gumagawa ng script, nag-edit, at bumubuo ng buong video para maibahagi ko sa inyo ang pinakamahalagang impormasyon. Maraming salamat sa patuloy na pagsubaybay, at tara na't simulan na natin. Ngayon, ito ay tanong ng ating masugid na taga-subaybay. Ang sabi niya, "Madam, kailan ba nagsisimulang magkaroon ng interes ang mga babae sa physical intimacy? Nasa anong edad nila ito nararamdaman?" Maraming salamat sa iyong tanong, at tara na! Sasagutin natin ito base lamang sa mga impormasyong aking nakalap at ayon sa mga pag-aaral. At syempre, gawin natin itong for educational purposes only. Sa mga babae, hindi agad sa kabataan tumataas ang physical desire. Sa edad thirteen hanggang sa seventeen, kadalasan ay curiosity lang at mas nangingibabaw pa ang emosyon kaysa pisikal na damdamin. Pero pagdating ng edad twenty hanggang thirty, dito nagsisimulang gumising ang buong sexual awareness ng babae dahil stable na ang hormones, mas may tiwala na sa sarili, at marunong nang kilalanin kung sino ang gusto niya. Hindi lang sa itsura, kundi sa pakiramdam. Ayon sa mga pag-aaral, ang pinakamataas na level ng sexual interest ng babae ay nasa edad thirty hanggang forty. Dahil sa panahong ito, mas komportable na siya sa kanyang katawan, mas tiwala na siya sa sarili, at mas alam na niya kung ano ang nagpapasaya sa kanya. Paglampas ng edad forty-five hanggang fifty, dahan-dahang bumababa ang interest sa physical intimacy dahil sa pagbaba ng estrogen at pagbabago ng katawan sa panahon ng menopause. Pero hindi ibig sabihin na tuluyang nawawala. Kapag masaya at emotionally fulfilled ang babae, nananatili pa rin ang desire kahit nasa fifties o sixties. Samantala, sa mga lalaki naman, nagsisimula ang physical desire sa edad twelve hanggang fourteen, kasabay ng pagtaas ng testosterone at mga pagbabago sa katawan. Ang peak ng kanilang desire ay karaniwang nasa edad eighteen hanggang twenty-five, kung kailan sobrang aktibo ng testosterone at mataas ang energy level.
Pagdating ng edad thirty pataas, unti-unti nang bumababa ang testosterone ng humigit kumulang one percent bawat taon, kaya nagiging mas kalmado at mas kontrolado na ang desire, mas nakadepende na sa emosyon kaysa sa physical na attraction. Sa edad forty hanggang fifty, mas hinahanap na ng lalaki ang comfort, trust at companionship kaysa excitement, pero nananatili pa rin ang desire kapag masaya sa relasyon. Paglampas ng mga lalaki sa edad na forty, nagbabago ang takbo ng kanilang katawan. Ang testosterone, na isang mahalagang hormone, ay unti-unting bumababa, mga one percent bawat taon, sa karaniwan. Kaya, hindi na kasing dali ang magkaroon ng enerhiya, gana, at mabilis na pagaling. Bumagal din ang metabolismo, headache, madaling dumami ang taba sa katawan, at mas madalas ang pagkapagod, lalo na kung marami kang ginagawa. Ang pagnanais ay madalas nagbabago ng anyo, hindi nawawala. Para sa ilan, ang pagnanais na makipagtalik ay nagiging mas nakadepende sa sitwasyon, hindi na masyadong padalos-dalos. Gray, hue, mas konektado sa tiwala, break time seguridad, at emosyonal na pagiging malapit. Maaring lumitaw ang paminsan-minsang hirap sa pagtayo ng manoy, karaniwan, at konektado sa sirkulasyon ng dugo, stress, kakulangan sa tulog, o mga gamot, hindi lang sa hormones. At ito ay nalulunasan. Mahalaga ang pamumuhay. Pag-iihersisyo para palakasin ang katawan. Regular na cardio. Pagkain ng masustansyang pagkain na mayaman sa protina. Pagbawas sa mga ultra-processed na merienda. Pagkontrol sa pag-inom ng alak. Hindi paninigarilyo. Ang sapat na tulog ay isang tahimik na superpower. Break time. Pagtulog sa parehong oras. Sa madilim at malamig na kwarto. At paglimita sa paggamit ng screen. Ang mga kasanayan sa pagharap sa stress, tulad ng paghinga ng malalim, pagsusulat sa journal, henet, therapy, pagdarasal o pagmumuni-muni, Phew! Ang mga kondisyon sa kalusugan ay may papel din. Alta presyon, ain, Diabetes, mataas na cholesterol, problema sa thyroid, at sleep apnea ay nakakaapekto sa enerhiya at kakayahan ng manoy na tumayo. Kaya naman, ang regular na check-up ay isang pagpapakita ng pag-aalaga, hindi pagkatalo. Kausapin ang doktor tungkol sa mga resulta ng laboratorio, mga gamot, at mga opsyon kung ikaw ay ginugulo ng mga sintomas. Higit sa lahat, manatiling bukas ang tapat at na pakikiusap sa kapareha tungkol sa pagnanais, oras, bilis at damdamin. Tuklasin ang pagmamahal na higit pa sa nakasanayan. Dahan-dahang paghipo, break time point point five, presensya, tawanan, at oras na walang pagmamadali. Ang pagtanggap ng may dignidad at respeto ay nagsasabing, magkasama tayo, umaangkop ng magkasama. Ang ganitong pananaw ay nagpapalit sa pagtanda mula sa isang pagkawala patungo sa isang mas matalino at matatag na uri ng pag-ibig. Sa kabuuan, ang babae ay mabagal mag-init pero matagal ang apoy, samantalang ang lalaki ay mabilis magliyab pero mabilis ding kumalma. Natural lang ang ganitong cycle at bahagi ito ng pagiging tao. Ang mahalaga ay may respeto, tiwala at tamang pag-unawa sa bawat isa. Dahil sa dulo, ang tunay na intimacy ay hindi tungkol sa katawan, kundi sa puso, emosyon, at koneksyon ng dalawang taong nagmamahalan. Para sa akin naman, ang pagkakaintindi sa ganitong paksa ay isang hakbang para mapanatili ang respeto sa pagitan ng babae at lalaki. Hindi ito usapang bastos, kundi isang paraan para mas maintindihan natin kung paano tayo nilikha. May damdamin, may hangganan, at may sariling panahon. Ang desire ay natural, pero ang tunay na sukatan ng maturity ay kung paano mo ito hinahawakan. Kapag alam mong may respeto at may halaga ang taong kasama mo, mas nagiging malalim ang koneksyon kaysa sa pansamantalang init. Para sa akin, ang pinakamagandang relasyon ay hindi lang yung may apoy sa simula, kundi yung marunong magpanatili ng init kahit tumatanda na, dahil ang tunay na intimacy ay hindi nasusukat sa edad o sa pisikal na lakas, kundi sa kung gaano kalalim ang pag-unawa nyo sa isa't isa. Kung nagustuhan ninyo ang topic na ito, humihiling lang po ako ng kaunting pabor na i-like, i-share, at i-subscribe ang aking maliit na channel. Hanggang sa muli, ingat kayong lahat.